Bumili nga pala ako dito ng dalawang pirasong native na baboy. Ito nga pala yung pangatlong investment natin sa ating sahod sa pagbablog kasi hindi ko rin masasabi kung hanggang kailan yung aking sahod dito sa Facebook. At swerte naman ako dito sa nabili kong dalawang pirasong baboy kasi ang gaganda ng katawan nila. Kaya naman tara, samahan niyo muna akong bumili ng baboy ngayong araw. Alas siyete pa nga lang ng umaga ay nakaprepare na ako niyan kasi sobrang excited ko ngayong araw. Sino ba naman ang hindi ma-excite ngayong araw kasi yung isa sa pinapangarap mo ay matutupad na naman. Kasi ngayong araw bibili tayo ng dalawang pirasong baboy. Actually matagal-tagal sana akong bibili ng native na baboy kaso nga lang maraming kailangan bilhin. Kaya mas inuna kong bilhin yung mga kakailanganin namin sa bahay bago yung baboy. At pagkababa ko naman ng sapa, nakita ko naman dito yung alaga kong kambing na si Whitey Mime. Marami nga palang naghahanap sa kanya kaya ito yung update sa kanya. Matagal-tagal ko na rin hindi nasasama sa vlog itong alaga kong kambing. At pagkadaan nga natin ng sapa, ito naman tayo, pababa naman tayo ng bundok. Medyo matarik nga lang yung daan at napakalayo dito sa bahay namin. Ito nga pala yung nilalakad namin araw-araw at pagkababa nga namin doon sa bundok ay nakarating na rin kami dito sa Kapatagan. At ito nga pala yung kalsada na aming dinadaanan. Balitagos nga pala yan sa ilog, yung malaking ilog ba, yung suba na tinatawag sa amin. Medyo may kalayuan din kasi yung ating pagbibilhan ng native na baboy kaya kailangan pa nating tumawid ng ganitong ilog na napakalalim. Bali sa kabilang sityo nga pala itong pagbibilhan namin ng baboy at sa sityo namin ay talagang napakalayo. At dito nga sa part na to, pinasubukan ko kay mama kung kayang tawirin yung motor. At dahil gusto ko nga makasigurado sa aking pagtawid para safe yung aking pagdaan dito sa ilog, ay sinukat ko muna kung kaya talagang tawirin. At nag-ikot-ikot pa ako dito sa napakasulog na tubig. At nung nakasigurado na nga ako na kaya ko nang tawirin, kaya naman sumakay na ako dito sa Raptor ko na motor. At tumawid na rin ako dito sa napakasulog na ilog. Bibisayain ko na lang kayo mga kamasil, alam ko maintindihan nyo naman. At dito nga sa part na to ay muntik pa akong tumirik. Ayan, napahinto tuloy. Makwento ko lang sa inyo mga kamasil ng mga panahon na nag-aaral pa ako, malay ganito nga pala yung dinadaanan ko. At kapag bumabaha talaga sa amin, hindi makakatawid yung motor. Nakakatawid man pero sa pilitan. Pagkatapos ko nga makatawid sa ilog, chinek ko muna yung motor kung okay pa. At pag-check ko naman ay okay naman. Kaya naman pinuga ko muna yung silinyador para lumabas yung maraming tubig. Kasi kapag hindi natin piniga yung kanyang silinyador, baka tumirik tayo sa daan at hindi malabas yung tubig. Bali sa mga oras na ito, papunta na tayo dun sa bahay na ating pagbibilhan ng ating native na baboy. Yung tubig pala na minimin ko kanina, ayun yung tubig na pumasok sa tambutso. Kaya kailangan talaga ilabas. At dito nga banda sa part na to, pababa na tayo at medyo matarik na talaga yung dadaanan namin dito kasi medyo makitid yung daan. At dadaan din pala tayo ng sapa. Itong sapa nga pala na madadaanan natin ay karugtong nga pala ito ng sapa dun sa ating pinagkukunan ng mga suso o mga banag. O diba, nag-ikot lang tayo. Kaya naman after lamang na ilang minuto dyan, ay ito nga pala yung mga native na baboy na bibilhin natin. Bali dalawang piraso nga pala yung ating bibilhin dyan. At kitang-kita nyo naman mga kamasil, talagang napakaganda at napakabagsik ng kanilang mga katawan. Bali dumala na rin pala kami dyan ng dalawang pirasong sako kasi dyan namin ilalagay yung baboy na aming bibilhin. At dito nga sa part na to, bali hinuli na nga ni Uncle Rocky yung baboy na aming bibilhin at nilagay na rin dito sa sako. Bali tatalian nga pala namin yan, baka makawala pa eh, sayang din naman. At saktong-sakto din naman yung aming nabiling lubid kasi meron kaming pangtali dito sa alaga naming baboy. Dito nga sa probinsya namin, ang madalas na pinapakain namin sa aming alagang baboy ay niyog lang talaga. Pero kapag hyper naman yung bibilhin nyo, eh syempre kailangan yung bumili ng feeds. Katulad nga nung nakaraang vlog natin na nagbenta tayo ng alaga nating baboy na na-invest sa ating pagbablog, marami nag-comment at nag-bash doon. Sabi nila, ang tagal-tagal ko daw inalagaan yung baboy na yon pero yung kilo ay sobrang baba. Kaya nga pala umabot ng seven months yung ating pag-aalaga sa ating native na baboy Kasi nga, bihira yung bumibili ng baboy dito sa lugar namin. Meron din namang bumibili kaso nga lang pinipili nila yung kanilang bibilhin. Kaya kailangan mo talaga maghantay ng sure buyer para perfect man din. After nga namin matalian yung baboy at mailagay sa sako, sinecure talaga namin na hindi makakawala kasi medyo malayo pa talaga yung pagdadalan sa kanila. Fast forward nga, after lamang na ilang minuto ay nakarating na rin kami dito sa parkingan namin ng motor. At medyo hinihingal na nga yung baboy na nakalagay doon sa sako kaya naman minamadali talaga namin sa pag-uwi. Baka kasi magutas pa eh. Ito talaga yung karaniwan namin na ginagawa araw-araw. Yung bababa ka ng bundok, tapos pagkababa mo ng bundok, aakyat ka na naman. Kaya kapag may bibilhin kami sa baba, sinasakto talaga namin na pang isang linggo na. Bali sa mga minutong ito, nagpapahinga muna kami dito sa may puno ng argaw kasi medyo malayo talaga yung aming uuwian at napakatarik talaga yung daan. Makikita nyo naman mga kamasil kung gaano kataas yan, halos pantay na ang tuhod. Kaya kapag may bumibisita dito sa amin ay talagang sumusuko talaga sa pag-akyat. Kaya after lamang na ilang minuto dyan, nakauwi na rin kami dito sa bahay at inilabas na nga namin yung baboy sa loob ng sako at dinala doon sa may puno ng Germelina para doon talian. At dahil marami sa inyo ang nagre-request ng shoutout, kaya bago matapos ang vlog na ito, isa-shoutout ko muna yung mga nagko-comment doon sa nakaraang vlog natin. Shoutout nga po pala kay Ma'am Mylene Abasola at shoutout din po kay Sir Jason Manlangit. Shoutout din po pala kay Ma'am Marites Alcoy from Atimonan, Quezon. At shoutout din po pala kay Sir Toper Roda. At maraming salamat din po pala sa laging panonood kay Ma'am Mala Repil. At shoutout din po pala kay Sir Randy Mendonila. Shoutout din po pala kay Ma'am Juliet Dalisay na taga-Tablas din. At yung panglas nga pala na shoutout natin kay Sir Joshua Galicia. At sa mga gusto magpa-shoutout ka pala, comment lang kayo dyan sa comment section para mapansin ko kayo. At kung hindi naman, meron po tayong TikTok account. So paano po mga kamasil, hanggang dito na lang yung ating gagawing vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye and peace out. Ingat palagi.